Uh, natin puntahan ano yung issue ng pag-aalis nitong uh, mga e-wallets nga po sa mga o pag-aalis ng mga auto-debit sa e-wallet platforms. Explain po muna natin para lalo na sa mga senior citizen na nakatutok sa atin ngayon, mas maintindihan nila. Una po, sir, ano po yung e-wallet at paano po yung sistema ng auto-debit sa mga e-wallet platforms?
Op Ah, sige po, D J Chacha. Ang e-wallet ho ay yung mga parang ah, sa pag tayo ho ay ah, nag-online banking o kaya ho yung mga online shopping natin like ah, famous platforms ho, eh, banggitin ko na ho, hindi naman sa plugging ha, yung mga Lazada, Lazada wallets natin, Shopee wallets natin, yung mga online payment platforms natin like ah, ah, ang, ang mga madalas na ginagamit ho ay ang GCash or ang PayMaya, yung um, DragonPay.
Mhm. Mhm.
Lahat ho sila ay may e-wallet. Eh, ibig sabihin nun, doon ho na-store yung credits ho natin na pag nag, either we cash in uh, doon sa mga e-wallets ho natin, tapos nagkakaroon ng credit na nagagamit ho natin ngayon to purchase various things, oho, wh- whether it's doon sa shopping platform na yon o kaya naman ho doon sa mga bills payment, yun ho ang e-wallet.
Mm. Pambayad. Mm.
Ang auto-debit feature naman ho ng mga e-wallet is uh, pag may e-wallet ho kayo at nakakonekta ho doon sa mga, for example ho, sa pagbabayad ho natin ng mga utilities natin, katulad ng ilaw, tubig, uh, kuryente, uh, may mga link ho yan doon sa mga uh, either sa Meralco, doon sa M W S S ho natin. Um, tapos ho, eh, automatically at a certain date in a month, nag-auto-debit ho siya kasi nakalink ho yung auto-debit, ay naka-on yung auto-debit feature doon sa nakalink na accounts ng mga payment platforms na to
Yes. Oo. Oo, siguro para mas madali nila maintindihan. Halimbawa po, ano, kahit wala kayong online, kumuha kayo halimbawa ng, ang, ang kapareho niyan, kotse, tapos sa bangko, pina-auto-debit nyo yung bayad monthly nung payment nung car loan, um, otomatiko na pong nagbabawas ng hindi nyo alam, 'di ba?
sa bangko.
Dun sa bangko.
Sa, sa bangko niya.
Dito sa e-wallet, merong mga halimbawa, yung binanggit nyo po kanina, Meralco, meron sa kanilang platform, uh, online platform na pwedeng auto-debit din.
Opo.
At ito po yung sinasuggest ninyo, maging sa iba pang mga shopping apps or sabihin na nating mga e-wallets, ito po yung sinasuggest ninyo na alisin nga po yung auto-debit para maiwasan yung mga online scams. Pero is this possible, sir?
Ah, una ho, gab-, uh, lagyan ho natin ng teksto. Ang uh, sinasuggest ho ng D I C T is uh, mag-auto-debit ho tayo doon sa mga, mga authenticated, legitimized platforms po.
Legit? Mm-hmm.
Pagkatulad ho ng Meralco, ano.
Oo.
Ang, ang sinasuggest ho namin ay i-, i-ano nyo muna ho, i-reset nyo Tapos i-reapply nyo huli doon sa mga uh, uh, legitimate at saka yung mga verified na tinatawag natin dyan eh, yung mga verified platform. So, uh, katulad ho ng, uh, yun nga, yung mga public utilities ho natin. Kasi minsan no, hindi natin na mamalayan pag nakiklik tayo ng account, nakiklik tayo ng link, meron siyang, sa sobrang dami ng fine print, hindi nyo alam, nilink nyo na pala yung auto-debit feature. For example, yung mga uh, streaming platforms ho natin, whether it's a movie streaming platform or yung mga specialized streaming platform, hindi nyo alam na nakakabit na pala doon sa e-wallet nyo yung auto-debit feature nyo.
Mm.
Yung iba naman ho kasi, yung mga pag may kiniklik tayo, may pinapadala mga text messages, may mga auto-click link. Sa gusto nyo makarating sa dulo, hindi nyo alam na nag-a-agree na pala kayo na i-link yung auto-debit, ay na-on yung auto-debit features na nakalink doon sa mga hindi kaaya-aya or hindi naman ho verified na mga payment platforms po.
Mm-hmm, mm-hmm. So ang suggestion nyo lamang po ay okay lang mag-auto-debit sa mga e-wallets as long as legit yung platforms, pero kailangan munang i-check alin doon ang mga legit na platforms.
Okay, latag lang natin tong issue tungkol dito sa e-wallet po, uh, ASEC, ng medyo mas, um, para mas maintindihan natin. Ah. Ano ba itong ano ano ba itong pinapanawagan ng D I C T doon sa mga e, may e-wallet na mag-disconnect muna dito sa mga auto-debit na ito o yung mismong operator kumbaga ng e-wallets ang sila na ang magkusa na mag-disconnect and reset?
Sige po, Manong Ted. Ah, Manong Ted, unang-una ho, wala ho tayong saklaw do sa mga operators ho ng mga uh, payment platforms na to at saka do sa mga nakalink na accounts.
Mm-hmm.
Ang panawagan ho natin ay nakatuon ho talaga sa publiko na gumagamit ho ng e-wallet sa mag-unlink at i-click lang or i-link lang yung account nila do sa mga verified po na mga payment platforms for yung mga bills payments ho nila or other uh, other needs po nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ho, ang consequence ho nun, pag ikaw naman yung operator, ikaw naman yung uh, operator nung linked account na yun, mawawalan ka naman ho ng mga clients, mawawalan ka naman ho ng uh, uh, mga tumatangkilik sa inyo kung hindi naman naka-verified yung account nyo.
Mm. Mm-hmm.
So it would force you really to apply for and apply the uh, standards of, of best practices para ho naman matangkilik yung mga links nyo at saka yung mga accounts nyo po.
Opo, kasi dito ho sa balita, no, sabi ho, eh, the D I C T now plans to talk to e-wallet platforms to remove all auto-payment functions.
So users can again link their account, but this time only to legitimate apps.
Ay, opo. Baka lang ho na misquote ho uh, ang uh, isa sa amin sa mga executives kasi uh, again, uh, we're not advocating that they remove totally the the functionality of uh, auto debit kasi ho, ano ho siya, convenience naman ho talaga siya, Manong Ted, na magkaroon tayo ng auto debit.
Okay. Opo. Okay. Mhm. Mm. Mhm. Opo. Opo.
We only advocate that we link on accounts that are verified and are uh, legitimate accounts po.
Okay. Mm. Okay, yun lang ang problema dyan. Medyo tricky ako, hindi kasi ako techie, pero ako dito ho, pagkapatingin ko, parang tricky ito eh. Di ba? So kung meron kang legit, no, paano ka naman madadala doon sa illegitimate?
Oho.
Paano po? Again?
Ah, Manong Ted, gaya ng binabanggit natin kanina, yung mga uh, online ano, scam activities po, ang ginagamit po nila na pamamaraan eh yung pagsisend ng mga messages, pagsisend ng mga links either through uh, text, uh, either through uh, various over-the-top services, katulad po ng mga messaging platforms natin na hindi ho yung text messaging.
Mm. Oh. Mm. Oo.
Uh, tapos or either ho doon sa mga emails ho natin. Tapos pag clinic nyo ho yun, uh, yung mga links na yun, dadalhin ho kayo sa isa site na hindi nyo namamalayan, nakakapag-link na pala kayo doon sa, lalo na ho, lalo na ho, para sa mga kababayan natin when they ask for your e-wallet accounts at saka magkaka- magpapadala sila ng mga O T P, nililink na nila ho yung accounts nila doon sa, sa link na yun, sa site na yun.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Oo, okay. Pero dapat, opo. Opo, pero, pero dapat po, wala na nga sa text eh. Kasi nga, because of the SIM Registration Act, di ba? Oo.
Dapat ho, uh, Manong Ted, it would prevent. Actually, ang piniprevent naman ho talaga ng uh, SIM Card Registration Act natin is mabawasan tong mga scam activities na to through yung at tinatawag ho natin dyan is attribution.
Mm. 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 Mm.
Makikilala na ho natin ngayon kung sino yung nagpadala sa atin ng text or tumatawag sa atin.
Mm.
Kasi nga ho, kailangan bawat na numero rehistrado sa isang particular na tao or uh, judicial entity which is a corporation po.
Mm. Okay, okay. Sige po. So sir, uh, ito lang pong ano, no, ito ngayon, uh, meron ba kayong development dito po sa PhilHealth? Ano na po ang latest dito na pag-aaral po ng D I C T? Gaano talaga karami na mga ano ho, impormasyon o uh, da- da- data na nakuha sa mga empleyado, ilang empleyado ho ng PhilHealth at ilang po miyembro kaya?
Uh, pagdating ho sa specific number, Manong Ted, kailangan ho natin, um, we refer ho to PhilHealth.
Mm.
Uh, let's remember that the role of the D I C T is only technical assistance.
Mm-hmm. Aha.
Kami ho ang mga first aid responders. So uh, the reach of the damage, although we have an idea po, we leave it up to PhilHealth to disclose po.
Mm.
Pero gaya ho na nabanggit nila sa Senado, I think it's uh, significant enough that they are considering to really overhaul the, uh, the data gathering system yun nila at saka talagang mag ano, ulit, ulitin yung pag-gather ng uh, data ng mga members ho nila.
Okay. Mm. Mm. Oo. Mm. Opo. Sa Philippine Statistics Authority, sir, kumusta po ang inyong investigasyon dito?
Sa P S A ho, uh, medyo ano na lang ho kami, wrapping up na lang ho yung investigasyon natin sa P S A to see yung mga vulnerabilities ho nila at itest ho ulit kung na-remediate na or parang natugunan na ho yung mga nakita natin vulnerabilities do sa system nila.
Hmm. Mm. Mhm.
Uh, again, medyo limited lang naman daw ho yung uh, nakuha data.
Mm. Mm.
Uh, but it's still, uh, it's still uh, again, we were pointing out uh, during our previous interview, Manong Ted, na kahit isang data lang ho ang ma-breach or ma- ma- makuha, it's, it's still significant enough, enough that we should protect the system para ho hindi na maulit to.
Oo. Mm. Mm.